Yo, what's up mga boss? For today's video mga boss, ayan at tayo na naman na nasa E X P mga boss. Napagamit na naman tayo sa ating Zilong mga boss. Yung karap natin dito sa E X P yung Sun, nakapetrify. So mahirapan tayo dito mga boss. Pero palag-palag tayo boss. Kaya kailangan natin hanapin ng paraan mga boss yung weakness ng Sun. So kailangan natin mag-ingat mga boss kalaban natin dahil malakas yung kalaban natin dito. So ayan, tamang ah, tago lang tayo dito sa damo mga boss. Antay-antay lang tayo. Yung minions lang yung babanatan natin sa una dahil mahina tayo sa early mga boss. So yan. Ah, medyo may nag-micro one na kami dito mga boss. Ayan, magpaanohan tayo dito. Ayan, malakas yung Zilong sa early mga boss laban sa Sun mga boss. Depende lang yan sa diskarte niyo kung paano niyo i-handle yung kalaban ninyo, lalo na yung Sun. So dito, paano lang tayo? Tamang farm-farm lang tayo dito mga boss. Huwag muna tayong susugod. Ah, kilala natin ang micro-micro ang galawan dito mga boss. So, huwag natin ipilit. So, samahan niyo ako mga boss hanggang sa dulo mga boss. Dahil pakitaan ko kayo ng ah, malupitang galaw mga boss. Lalo na sa ganitong kalaban ko mga boss. So, dito, ganyan lang diskarte natin sa early mga boss. In, out, in, out. At dito na palalim ko mga boss. Dahil ah, inabangan ko yung ano dito, minions. Gusto kong i-cut yung minions mga boss para makarotate ako sa ibang lane mga boss. Dahil ayaw yung paawat yung kalaban ko dito sa E X P, yung Sun. So, ganyan yung diskarte ko sana mga boss. Kaso mabigyan tayo dito dahil may nana na nagresponde sa Sun mga boss. So, ayan. So, naultihan tayo dito mga boss at nakuha pa tayo ng kaharap natin dito sa E X P. So, pumalag sana ako kaso nagresponde ang dami nila. Yo, may tatlong unggoy na humabol sa akin na yan, nabigyan tayo. At dito naman, bigyan na rin tayo. Dahil may kusyo na naman. Ulit-ulit tayo nabigyan nila. So pangalawa na tayong bisis na bigyan. At dito naman, makabawi tayo dito mga boss dahil may Chou naman akong kasama dito. So yan, nabigyan natin. Masarap na yung turi natin dito. Pero babawi tayo mga boss. Yan, nag-cut yung Chou mga boss and binasag natin yung tore. So nakabawi na tayo. Tamang ano lang tayo mga boss, ingat lang tayo. Huwag tayong susugod. Huwag, hindi tayo magpadala ng Uh, sa emosyon mga boss. Huwag tayo magbana. So dito, bumanat na naman ako dito at nakakuha naman ako ng isa. Kaso, tinamaan ako ng pana. Nakadalawa tayo mga boss. So nakabawi na tayo. Tatlong ano na tayo. Dito muntika na naman ako mabigyan ng sun dito mga boss. Dahil medyo mas mataba sila kaysa akin mga boss. Buti na lang may nagresponde sa akin dito at na bigyan pa natin yung sun dito mga boss. So yun, nagkamali yung chan, sun dito dahil napalalim siya. Dito naman, nakita ko naman na yung Gusion mga boss. Makabawi na tayo kay Gusion mga boss. So nabigyan natin yung Gusion mga boss. At yung diretso naman ako dito sa botlane mga boss. Babasag tayo ng tore. Yan ang goal natin kapag Zilong user ka. Hindi ka magpa... Huwag mong bagal-bagalan yung mga tore nila kapag ikaw na libre. So babanatan mo agad. So dito kunin natin yung back ng parang kalaban. So nakita tayo sa C C T V nila. So kunin natin yung maliit na ano dito. So nag medyo nag-asim pa yung core namin kasi nagalit siya. Ako, nakuha ko yung uh, purple. So yan, nabigyan natin yung core dito. At tamang out lang tayo mga boss. Huwag nating ipilit. So shout out sa kakampi ko na naulan dito. Ah, nagalit siya sa akin dahil naagaw ko yung purple. So dito, muntika na naman tayo. Kaso may pangsundo tayo mga boss. So, focus lang ako sa laro mga boss. Hindi ko pinansin yung core namin dahil nagalit siya sa akin. Inagaw ko yung purple. So dito, napalalim na naman ako dito mga boss. Ayan. So nabigyan na tayo. Apat na tayong bisis nabigyan. Ayan, na, nandito naman yung dalawa. May Selena at saka Moskov naman mga boss. So nakakuha tayo ng isa. Hello. eight four one na tayo mga boss. Nakabawi na tayo lalo na sa I T mga boss. Uh, focus lang tayo sa goal. Dahil medyo yung core namin dito na galit siya sa akin. So babawi na lang ako sa dalawan mga boss. So pasensya na mga boss. Hindi ko sinadya yung mahagawi. Purple. Galing yung Nolan namin dito mga boss. Yan. Sobrang galing yung Nolan na nandito. Kaso iyakin. Kunin lang natin ang mga resources ng kalaban mga boss. Pagkatapos ko dito makuha yung purple mga boss, diretso ako sa red buff nila mga boss dahil kunin ko. Ngunit wala na pala. Nakuha na yung Moskov. Ayan, andito yung Moskov mga boss. So, Buti na nga hindi tayo napitas niya. Kulang pa siya sa item. So, nabigyan pa natin yung Moskov. So, apat na yung nawala sa kalaban mga boss. Malapit nito sa katotohanan. Kaya, basagan muna natin yung uh, top lane nilang turi mga boss. So, dalawa na lang yung buhay sa kalaban mga boss. So, thank you so much for watching mga boss. Ito na, nagtapos na to dito mga boss. So, ayan. Thank you for watching.